Pa? Eh, may boyfriend ka pa pala.
Tangina mo.
Obvious? Ha? Obvious?
Ilang boyfriend mo?
Ah, isa lang sila.
Lima, no?
Hoy, gago. Isa lang boyfriend ko, no? Yun ang pinakamamahal.
Ikaw pa.
Sayaw muna, sayaw.
Lima boyfriend mo eh.
Leche.
Sayaw muna.
Tangina mo, huwag ka pupunta rito, huwag ka bababa rito. Pinangina mo.
O bakit sa iba yung baba?
Hoy.
Umingay, Kati.
Pati, sayaw ko muna.
Ah, sige ba, sige ba.
Sayaw ka muna, show show.
Sige ba, sige ba.
Ah, skanda.
Hi, Kimpoy!
Yan.
Kimpoy, yung mga quality mo.
Ayan, ayan, ayan. Alis.
Scandal.
Kunin ko lang. Kunin ko dito pwede ba?
Bakit?
Siyempre, ano ba yung pupuntahan dito?
Suso muna, isang suso. Isang suso sa titi.
Hindi na babalik yun.
Babalik na rin
Tal, may tira mga metal.
Romansa muna, romansa.
Tal, may tira mga.
Romansa.
Ah, scandal, scandal, scandal.
Yan, romansa, romansa, romansa.
Oh, gago.
Yeah.
Dali na.
Isa lang, kat. Isang halik lang.
Leche.
Isang halik lang.
Leche.
Kakalat natin bukas to. Ano dyan? Isang suso.
Ah!
Ah.
Sayaw, sayaw, sayaw.
Akin na yan. Baka pumunta dito eh.
Suso, lundag suso.
Yung nga pumunta yun dito eh.
Yan, oh.
Lundag suso. Kalog suso, kalog, kalog.
Ba't
Kalog, kalog.
Kalog,
di na ba
Kalog,
kalog suso
sa'yo?
kalog. Kalog, suso,
muna.
Ano itsura ng...
kalog.
Bago bigay sombrero, kalog suso muna.
Kalog, suso muna.
Ano yun?
Akin na yan.
Puso'y umaalog, alog, alog, kumakalbog.
Ay, ayaw papuntahin dito yung mga yun eh. No, ayoko dun eh. Ba't pa papuntahin dito?
Oh. Layo.
Lala ko na.
Kilala ka pa nila to? Kilala ka nila to?
Oo. Ready na tayo. Ay, shooting, action.
Ito mo.
Action to, action.
Okay, papuntahin mo na dito kasi.
Ba't nga papuntahin dito?
Para siya kumuha Oo, Jalay.
May atraso ba sa'yo? May atraso ko?
Pin. Drama, no? Ah.
Oo.
Lagyan mo sa dyan.
Wala, wala po ako sa akin nila.
Drama.
Dami na po ako.
Ano mo kasi ang ganyan sila kayo.
Ah, acting na.
Puntahin mo na dito, Kat.
Sa mo, uuwi na ako, no?
Umuwi ka na nga.
Ako na yung kasi, ba't
Ayoko na.
Ah.
malayo ka?
Palapit, lalapit ka rin dapat yun.
Ah.
Aba, tutuloy na nga ako, malayo ka?
Oo.
No. Ay, ang gawin mo.
Gago, action star nga eh. Yeah.
Papuntahin mo muna dito.
Ako na. Ba't nga papuntahin dito? Ba't may atraso sa'yo?
Oo.
Si Mabel.
Para shooting tayo.
Ha?
Si Mabel.
Hindi pala binugbog ni Idol.
Ano ang ginawa ko sa inyo? Nobo daw.
Ano, bubugbugin namin.
Posible. Sabihin mo.
Ito nga, Igor,
Ah.
Alin?
magsama kayo.
Alin?
Sama kayong
Wala.
Ah.
dalawa. Ah, puntahin mo rito.
Alin? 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 Ano na tangin mo?
Ala, pare, action na pare.
Ano?
Puntahin mo rito.
Ito, puntahan niyo na. Abangan
Ah, na.
Ano?
na.
Cut, cut.
Cut, cut. Cut.
Ay, putangin mo, aano mo ako?
Ate, ayoko na. Ay.
Uy, wag yan, uy. Nakagawad yan. Itong...
Ba't hindi na ba to? Sige, ito mo. Sige.
Ayan.
Huwag ka na kaya huwag magulo. Hindi naman sa inyo eh. Ba't kinukuha mo? Sige.
Ah. Ba't kinuha mo hindi na sa'yo yan? Ano ginawa ko sa akin? Ah.
Di ba, Ber, yun yan?
Kaya ko
Ber, di ba yun yung nangahabol sa'yo?
Ah. Ginagawa niyo pa akong tanga, kala niyo nakakatawa. Ganon, Lai, ginaganyan niyo ako, Lai.
Umingay, Kati.
Ginaganyan niyo ako, Lai.
Cover me, cover me, cover me. Cover me, cover me. Sang.
Baka gusto talaga ako magbasag ng basag ng bote rito.
Sang. Si Nanay Shirley, Sang.
Oh, batawan nyo na yan.
Bato ko?
Ano?
Baka gusto ko doon pa sa bahay magbatuhan.
Si Nanay Shirley.
Sila mama.
Sang.
Ah, dito.
Uy.